Hello, kabayan. Ito ang inyong lingkod ay Freddie Legaspi sa Facebook at sa YouTube channel ko ay at Filipinos sa America Vlog. YouTube channel ko yan. At kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe. Just press the red button below at subscribe na ho kayo, libre, no? At mag-comment ho kayo in Filipino or English, okay? At sana bigyan niyo ako ng big likes. Ang aking topic ay ang suporta ko kay Mike Abe, no? Mike Abe na Mapinoy TV in respect to <clears throat> pagdepensa namin sa ating mga mangingisda na binantaan na ng China na huhulihin o aarestuin ang mahuhuli nilang mga Pilipino nangingisda diyan sa Scarborough Shoal o Bajo Masinloc at Ayungin Shoal at sa may Pag-asa Island diyan sa may Palawan. Okay? Ito ay serious matter kasi ang ating mga mangingisda ay nangingisda lang naman sa ating karagatan. Iyan ay parte ng ating karagatan at ito ay binabantaan na na ang ginagawa ng ating mga isda ay illegal. Okay? Nangingisda tayo sa ating karagatan, bawal. Ayan o ang tanong. At ito ay hindi alinsunod sa international law. Okay? Hindi ho alinsunod yan. At mabalik naman tayo sa Senado. Kaya nga yung budget na hinihingi ni Vice President Sara Duterte na Confidential Intelligence Fund para sa kanyang opisina, Office of the Vice President at Department of Education ay walang basihan na dapat aprubahan. Kaya ito ay nagtatatalak, hindi niya matanggap na yung kanyang intelligence fund ay tatanggalin para i-divert sa Armed Forces of the Philippines. Kasi ang Armed Forces of the Philippines at ang Philippine Coast Guard. Okay? Kasi kailangan ho nila ng mga barko, mga patrol boats kasi inaharas nga eh. Hindi nga tayo makapagtayo, hindi nga tayo makapag-station ng ating mga barko dahil kulang tayo sa kagamitan. Kulang na sa tao, kulang pa sa kagamitan. Yan o ang dahilan kung bakit hindi natin mabigyan ng proteksyon ang ating mga isda halintulad, <coughs> excuse me, sa ginagawa ng China.
Gumawa sila na nandun ang kanilang Chinese Navy, Chinese Coast Guard, at militia. Militia boat nila. Yung mga parang guerrilla na mangingisda. Yung pala, ang ginagawa nila, kinakayod nila yung ano, yung sa ilalim ng dagat, yung tirahan, yung mga sea corals. Winasak nila. Bagamat wala tayong, kasi doon sila nag-station eh. Nung umalis sila, ay wala na yung mga sea corals sa ilalim ng karagatan. Eh doon nagtatago, doon nanganganak yung ating mga may isda. Iyan ay pagkain. Pag nawala yan sa atin, magugutom tayo. Magugutom ang mga Pilipino. Ha? Magugutom tayo. Sasabihin ko, sino ba ang mga senador na pro-China at pro-Duterte? Kasi ang mga Duterte talagang kilala na pro-China. Okay? Ito pa mga senador na parang taksil. Robin Padilla, Bong Revilla, Lito Lapid, Jinggoy Estrada, Senator Grace Poe, kasi FPJ yan, mga artistang politiko to. Bato de la Rosa, wanted ng Amerika yan. Hindi naman sa Amerika, kundi yung kanila, yung si Bato, hindi yung mga punta sa Amerika dahil kinancel ng Amerika yung kanyang visa. Okay? At si Senator Imee Marcos. At Imee Marcos nagalit din sa Amerika. Galit na galit din sa Amerika to, eh. Hindi ko maintindihan. At ewan ko kung si Congressman Sandro Marcos ay kasali din. Bakit ba kayo mga galit sa Amerika? Ha? Bakit ba? Paki ano nga nyo dito, yung mga pro-China dyan. Pakilagay nyo sa komento. Ha? Bakit kayo galit sa Amerika? At gusto nyo ang China? Samantalang iniipit at sinasagasaan yung ating mga isda. Binobomba ng tubig, sinisila ang ating Philippine Coast Guard. Ha? Na under ng Department of Transportation, DOTR. At ang ating Philippine Navy na binangga. Binangga. At hindi tayo makapaglagay, katulad ng ginagawa ng China, nakakapag-station tayo dahil kulang ang ating barko. Na yan, ang gagamitin niya, yung confidential fund. Ha? Kasi pinagsasama-sama yan eh. Yung confidential fund para mapalaki yung budget at pwede nilang magamit sa intelligence na talaga sila ang nangangailangan, hindi ang DepEd o Office of the Vice President. Sinabi ni Senator Angara, inidepensa niya ang mga budget daw na ibibigay ni kay Sara Duterte ay para sa mga Ibibigay niya sa mga nagre-request ng mga tao ng tulong. Tanungin ko, eh sila ba, ang Office of the Vice President ba at ang DepEd ay gumagawa ng function ng DSWD? Double function yan, di ba? Double function yan. Hindi, mahirap i-justify yan. Senator Angara, abogado ka, alam mo yan. Pag abogado ka, marunong ka rin ng accounting. Di ba? Kaya nga may findings ang ano eh, ang Commission on Audit sa Office of the Vice President. Hindi maipaliwanag ni VP Sara paano naubos yung 125 million na intelligence or confidential fund within span of less than 2 months. Hindi maipaliwanag ni Vice President Sara Duterte. At ngayon, ang nabalitaan ko ay inatras na niya kasi may kakaroon yata ng deliverance sa justification na kasi itong mga senador na to ay gusto nila ibalik yung confidential fund ni Sara Duterte. Ngayon, inatras na ni Sara Duterte. Ayaw na niya ng intelligence fund. Pero nung una, balikan niyo yung ano, ang sabi ni Sara Duterte, pag ang mga lumalaban sa intelligence fund ng kanyang Office of the Vice President ay mga ano, ay ayaw ng demokrasya. Oh, come on. Ayaw ng demokrasya. Nagalit. Sabi naman ni Pangulo Duterte, ay gagamitin to sa paglaban sa NPA. Ano? Armed Forces ba ang Department of Education? Armed Forces ba ang Office of the Vice President? Aba, ngayon lang ako nakakita niyan. Bakit ba nagkaroon ng Vice President? Tingnan po natin ang function ng bawat isang agency. Hindi pwede mag-double function. At pagdating, gagamitin mo yung intelligence fund para makalusot ka. Kasi ang intelligence fund ay mahirap i-audit. Mahirap i-audit yan. Oh. Ayan, ay talagang ginagamit lang niya. Kaya tinawag na intelligence fund. Paniniktik. Hindi natin alam, katulad ng nangyari dyan sa Ukraine. Yung nangyari sa Israel. Ayan ho, no? At hindi ko maintindihan kung pasalamat tayo at meron tayong Speaker of the House na si Congressman Speaker Romualdez, no? Na Nagmamalasakit sa bayan. Okay? Okay. At sa ating Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ikaw, Senator Imee Marcos, ba't ka galit na galit sa Amerika? Katulad ng mga Duterte. Hindi ka rin ba makarating dito? Ang ating Pangulo ay magiging bisita rito sa Amerika next week para umattend sa isang meeting na naman ng Asia Pacific. Okay? Asia Pacific meeting. Economic, para kasi umangat. Bakit yung ba talaga kinakalaban ang Pangulong Bongbong Marcos Jr.? Kayo mga, kasi ano ko yun kayo Marcos na eh. Hindi pa kayo magkasundo. Ano bang pinag-aawayan niyo dyan? Yung dahil kay Liza Araneta? Tahimik yung First Lady. Ano ang inaano niyo kay First Lady? Tahimik na tahimik. Hindi nga yung ating dating si First Lady Imelda Marcos eh. Naging Metro Manila Governor yan eh. Ito si First Lady Liza Marcos eh, hindi naman nakikialam. Tahimik lang. Oh. Magbigay ho kayo ng ano yung mga comment para malaman ko kung ano ang niloloob nyo. At sa susunod kong ano ay babasahin ko ang lahat ng comment nyo. Pabor o hindi. Okay? Ito ang inyong lingkod, Freddie Legaspi sa Facebook at sa YouTube at Pilipino sa America Vlog. In God we trust, never hold your peace.